Banal. Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
January seven. Ako, lucky number.
Lucky na.
Jawo.
Yan.
Mhm, mhm.
Pare, malapit na raw.
January seven, one seven.
Two days to go.
Mm.
Thursday. Magmi-meeting na finally ang COMELEC at P N P. Para pag-usapan daw po nila yung uh, mga areas of concern.
Mm-hmm.
Ngayon nyo lang gagawin yan, Thursday. Thurs- Thursday.
We, we, uh, there was a technical working group and we are just working at uh, at the highest levels right now.
Kung ano yung mga rekomendasyon nila.
Yes.
Ayan, kanya. Hanif, ang galing. Talaga, ang galing ka sa...
That's the bureaucrat.
Ang galing mo talaga. Okay. Alam niyo po, yung mga checkpoints na yan, minsan misplaced. Okay?
Bakit?
It parang sinasadyang ilagay yung checkpoints doon sa mga hindi dadaanan ng mga loko-loko.
<laughs> Halatang halata.
Ay, nako. Matagal na po. The oldest trick in the book.
Hindi, boss.
Hindi?
Yung checkpoint na yan, nilalagay doon sa kung saan maximum nakikita ng tao. Di ba?
<laughs> Pakitang tao pala yan.
Oh, EDSA. Ah.
Ah, pakitang tao. So, lahat po ay istorbohin nyo. Ayun ang problema ko sa mga ganyang measure eh.
Yung checkpoint, checkpoint.
Yung mga checkpoint, checkpoint na yan, I don't know kung may nahuhuli sila.
Ito bang loko-loko na?
May report ba in the past na sa checkpoint, eh nagkakaroon ng hulihan?
Mhm, mhm.
Wala.
May,
Absolutely none.
Mhm, mhm.
Pare, report, wala.
hindi, nag, nagkaroon ng checkpoint na nagkaroon ng hulihan sa Batangas, di ba? Yung nahuli yung ano. Kasi nagkamali yung driver.
Ah, yung, ah, shabu, oo, oo. Hala, nagkamali yung driver ng ano, nagko
Bumalik.
<laughs> Oh.
Hindi, ibang
So,
Ibang
checkpoint yan.
natsambahan yun.
checkpoint yun.
Ang matindi pa dyan sa checkpoint, ma, yung po mga dito sa social media, may mga nagrereklamo, natatamnan sila ng shabu.
Mm. Ayun, yan ang, yan ang mabigat.
Yung, yung pong uh, trunk.
Oo. Buksan mo, buksan mo.
Siyempre meron, buksan mo, sasabihin, so nando ka lang, nakaupo ka, bubuksan mo yung trunk mo,
Yan sasabihin.
Oo, oo.
titignan kunwari, yung pala may
Pag, oo. May lala.
May ilalagay.
ilalaglag.
Ano to, ano to, ano to? Ayan.
Ay, ayan, doon sa susunod na checkpoint, babar harangin kaya.
Pa, harangin.
Marami pong ganyan horror stories. P N P, yun po atupagin nyo.
Pag-aralan ninyo na mabuti yan.
Ayan, baka naman na uh, pwede nyo kami tulungan dyan.
Mm.
Kasi yung mga checkpoints, checkpoints na wala naman sa tamang lugar. At hindi doon dadaan. Eh, tsaka ngayon na, stricto daw. Mm. Hindi pwede magpabukas.
Mhm.
Sabi ng COMELEC. Pero hindi po sinusunod yung rule na yan. Matagal naman rule na yan eh.
Mhm, mhm.
Pag nag-checkpoint, titignan ka lang.
Da oo, buksan mo yung ilaw sa ano mo, sa loob ng kotse, oo.
Ah, yun lang ano. Hindi po pwede inspeksyonin yung buong kotse nyo.
Okay? Yan po ang uh, uh, meron tayong uh, gusto ko sana i-introduce to eh.
Oh, puta, ayos ah.
Oo.
Uh, meron tayo special halo-halo.
It, na i-checkpoint muna natin.
Na, uh, ito hindi do, ito exempted sa checkpoint to eh.
Oo. Oh, ito. Oh, lalo na pag naka all white.
Hindi tina, ang tinatanim dito pakwan at ma, mangga.
Pakwan, yan. Mangga.
O,
Yan, yan, yan.
Hindi tinatamnan ng shabu eh.
Pomelo.
Oh, hindi.
Si Secretary Larry Gadon, A
Ta,
Ba
K A Kidlat.
kaibigan lahat.
<laughs>
Kaibigan ng lahat.
Lahat.
Good morning.
Good morning.
Morning, good morning.
Morning.
Good morning.
Good morning. Magandang umaga at Happy New Year. First time kong maka-greet sa ating mga taga-subaybay. At uh, muli, eh, binabati ko kayo ng Happy New Year. Masaganang bagong taon.
Yan.
Ayan. Mm. Maligo. Ma, mani,
Maligo
Mali. <laughs>
manigo.
sa bagong taon.
Printing na raw po ng ballots.
Parot.
Oo.
Yan.
Yan ba ay nababantayan, parin Jonah? Meron ba talagang grupo, N G O or uh, civil society or whatever, na pwede magbantay? Kasi nagka, dyan nagkaka...
Oo nga eh. Oo. Ah, actually, uh, yung,
Printing ng ballot.
Meron din. Meron.
Meron ba?
yung uh, di ba, yung P P R C B, dati
Buti na lang.
Meron.
yung NAMFREL, ewan
Meron.
Bantay na bantay ba nila yan?
lang, oh. Well, uh, hindi natin alam ngayon ang, uh, kung paano yung kalakaran dahil kasi
Eh kasi eh, ang sistema dyan, pare, ibibigay sa N P, na National Printing.
O N P O.
Ang National Printing, wala naman pong kapabilidad na gawin lahat yan.
Oo. Oo. Ina-outsource. Pero hindi natin alam ngayon kung, kung nagawa na.
Ngayon, ina-outsource nila.
Oo.
Eh, doon sa outsourcing na yun, doon nag...
Nandun nagkakaroon ng ano ng uh, miracle.
ng mira- miracle. Magic.
Oo. Pero hindi natin alam ngayon
The, hindi, ano daw, yung the,
Nagkaka-extra rice.
kasi uh, uh,
the bulk of the printing right now is uh, by N, N P O itself.
Oo. No.
The bulk.
The bulk.
Hindi, paano yung hindi bulk? Meron pa rin, what I'm saying is, meron pa rin pong window
Outsource.
oo.
na pwede, yung mga, may mga masasamang talangka.
Oo.
Eh, meron kayong pagkakataong gumawa.
Anong sinasabi mo, pareng Conrad? Window of opportunity.
Yeah.
Ayan, window
Window.
<laughs>
opportunity.
It's there.
Is there?
The window of opportunity.
Oo.
Eh, yun po ang kailangan to, para po ang publiko, para magkaroon ng confidence sa
Confident.
Oo.
result ng eleksyon. Kailangan po eh, wala, wala yung mga ganyan.
Oo. Kailangan-kailangan yan, lalo na sa mga local.
Bago ito eh. No.
Oo, pa.
Uh, kasi sa local, ang dayaan talaga ay yung
Matitindi magpako.
Matindi.
pagsubo ng makina kasi makikita mo agad.
Dal, da, da, no.
Ang national kasi, ang daya dyan, ngayon transmission.
Yung dalawa ka
May extra server.
Oo, may extra server. <laughs>
Sir.
tat,
Yung meet me room.
Ah.
Oo, grabe yung dayaan dyan sa senatorial.
tatlo, tatlo kasi ang ano sistema, tatlo sistema ngayon <laughs> na workout na kailangan ba nababantayan.
Ah. Okay.
Una-una siyempre yung source code.
Yeah.
Ah, yung source code.
Dapat dapat ma-workout mo yon. Alam mo itong source code nito ganito, ito lang.
Source code.
At uh, nasaan
Ah.
Ah.
nakatago yan? Nakatago ba yan sa central bank? O yung gano'n?
Central Bank. Supposed to be Central Bank.
Supposed to be
Oo.
Eh, top secret yan eh.
central bank. Yun na nga, isa yan.
Oo.
Oh, hindi naman na uh, open to public
Hindi.
Ah, hindi, hindi.
scrutiny yan.
Oo.
Yung mga nakakaintindi lang ng ano, Ah, number two, yung tungkol sa paglalagay ng uh, flashcard.
Oh.
Yung flashcard.
Oo, yung flashcard.
Kasi itong may ilalagay yung ano eh, yung code eh.
Oo.
Oo.
Tapos ilalagay yan doon sa machine.
Sa machine. Number, ayan.
Eh kung iba pala, nagka-switch. Yan.
Oo, ayan.
Ayan.
Dinaan sa bilis ng kamay.
Oh.
Oo.
Ah,
Mga magic.
Sleight of hand.
slide
<laughs>
Kaya marami
of hand.
Magikero.
nag-apply na ano dyan eh, magicians.
Magikero.
Magician.
<laughs>
<laughs> So, isa yan.
Pagka daan sa bilis ng kamay, iba yung nailagay.
Yung iba yung nailagay.
Ah, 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 ah.
Oo. At saka, pang, ah, pangatlo, yung mismong sistema, kasi bago ito ngayon, hindi na ito smart.
Oo.
Okay.
Hindi na, Miru.
Mi- Miro ito eh.
Miro.
Miru.
Miru.
Mm.
Oo, Miru.
Mm. Ngay- ngayon,
Kaya, binabakbakan nga yan ni Congressman Marcoleta eh.
gan, at saka ni Congressman uh, Erice, uh, ni
Ah.
Erice.
Egay.
Oo.
Number three, ito na, yung pa- printing. Tapos number four, yung transmission.
Yung transmission.
Transmission na, di ba? Ah, number five, par ito, nangyayari ito. Lalo na sa local, yung sinasabi ni Larry Secretary.
Oo, sa local.
Hindi pa natatapos yung talagang bilangan. Meron pa naiiwan dalawa, tatlong barangay. Idideklara.
Declare na!
Y- and- and yung uh, results from that barangay, at the, wala na yan.
It doesn't matter.
Oo. It will not affect the number of votes
It will not affect the result.
Mute and
garnered.
Mute and academic.
mute and epidemic na.
Oo.
Yeah.
<laughs>
Mute and epidemic.
Pagka, pagka-declare, ayan, alam nila rito.
Mute and epidemic.
Pagka-declare na ano na yon, pirmado at lahat, ang hirap mo nang hanapin.
Ang hirap mo na habulin.
Ah, wala na.
Yan.
At saka dito,
Naitaas na yung kamay eh.
Naitaas yung kamay.
very prohi- prohibitive ang uh, protest process.
Protest.
Ayun ang sasabihin ko sa kanya, protest.
Nakita mo nga si ano si uh, B B M, inabot na ng six years mahigit, hindi pa rin na-resolve.
Nanalo na't lahat, wala pa resulta eh.
Hanggang ngayon.
<laughs> Hindi.
Ganon, yung ganon. Yan.